Guys, may nagbabato sa amin. Guys, natatakot.
Guys, biglang umakyat sa bus.
Guys, pinapayoko ka ng kapatid ko. Baka mambato yun, natatakot ako. May mga...
No!
Ano ba? Kumuha lang yun. Kung hindi tayo tatamaan.
Naku, nagbablog yan. Ba?
Saan na? Hindi ko alam ba't siya umakyat. Hindi naman siya pasahero.
Babato.
Mag-pray lang tayo. Pray.
Guys!
Mama, ah, napakagaling mo mag-video, Mama. Obvious na obvious ang binibidyoan mo. Ayan o.
Guys, parang meron nagbabato sa amin.
Bakit?
Yan ako, ayan ah. Baka mambato.
Hmm.
Naku po, baka mambato. Ano, babalibag na oh. May, ilayo mo yung ulo mo.
Ay, natatakot ako. Lord.
Ayan na.
Ayan na, ayan na, kuya, kuya. Mga traffic enforcer kayo, diba?
Baka mambato si kuya. May hawak na bato. Oh, nagagalit siya. Pinababa kasi siya ng driver. Nasaan na? Ayan oh. Musunod talaga siya.
Ang laki ng bato na hawak. <laughs> Natakot ako, nakaganyan yung bato. Sumusunod pa din. Ayun na, may bato.
Baka mambato yan.
Ayun, ang laki ng bato.
Saan na si kuya?
Si kuya nasunod pa din.
Sumusunod pa rin siya.
Sige kuya, sundan mo kami hanggang Gapan. <laughs> Kasi gusto mo talaga eh.
Eh,
Ako, mamamalo pa ata.
kuya, paluin mo si Cash para masagasaan ka.
Nasaan na si kuya?
Ando sa, ando sa sa ata sa likod, ano?
Ayan yung aming konduktor.
Oh, ayan, ayan, si kuya. Kuya, nakakatakot.
Tapang ni kuya.
Sina? Pero yung kurtina. Saan na si kuya?
Ayun siya, oh.
Ayun oh, sumusunod siya talaga.
Miggy, wag ka naman sumilip ng sumilip.
Ayun siya, sumusunod pa rin siya. Ayan oh.
Ah. Bye-bye, kuya.
Ay, naku, kuya.
Ayan o, naglalakad, may dala-dalang ano.
Saan na?
Ayun siya, oh. Ate naman, yung kamay.
Ala, ang laki, ang laki na ng pamalo.
Ay, ano pa rin?
Si kuya, ang, ang galing.
Sundan mo kami hanggang ano, San Miguel.
Ang traffic naman kasi.
Ayan, sumusunod pa rin siya, guys. Saan na?
Nasa kabila siya, nasa kabila.
Pinagbuksan.
Ano?
Saan?
Wala na?
Wala na.
Awang ko kung doon pa.
Clear na yun.
Wala na siya.
<laughs> Ay, si kuya conductor.
Baka nasa likod.
Ayun si Nanta pala yun.
Ayan yung konduktor namin. Guys. Si kuya kasi sumusunod pa rin.
Wala tayo.
Ano kayang... Bigla kasi siya guys sumakay dito sa bus. Tapos parang hindi ko alam kung nanghihingi siya o ano, eh pinababa siya ng driver namin. Kasi nga, hindi naman siya pasahero. Naku kuya, wag mo nang patulan.
Kuya naman,
Baka paluin ka pa niyan.
tuan kita. Wala na eh. Ipinuntahan talaga.
Kasi pag nasira yung bus, eh pwedeng i-charge sa kanila. Ayan, layo na ni kuya, hindi ka na makita.
Wala. Wala, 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 wala.
Nagalit kasi si kuya dahil pinababa ng driver. Tapos nung pagbaba sa kanya,
Ay na yung driver namin.
ano siya, dumampot ng bato, kanang pamalo.
Oo.
Dumadami yung ano namin ah, konduktor ah.
Oh, ayun. Ngayon mag maghahabol yung conductor sa bus.
Yan, Nakatakot lang kasi baka mamaya mambato siya ng salamin.
Hmm, delikado. Lalo na emergency.
Traffic pa naman.
Sa tamaan sa mata.
Ano siya?
Hindi siya magkasalanan. Nang uso.
Wala na?
Hindi pa sum hindi na sumunod.
Hindi na sumunod? Ayan, wala na. Wala na guys.
Di
Kuha na, kuha na.
Ayan, okay na.